Welcome back, mga idol. Yan pala, mga idol, oh. May nabili ako, mga idol, na caliper, mga idol. Di tugma, mga idol, yung bracket niya, mga idol. Yan, mga idol, yung bago, mga idol. Kukunin ko yung bracket, mga idol, ng dati kong caliper, mga idol. Pang XRM naman, mga idol, Trinity. Pero di siya tugma, mga idol, yung bracket. Kaya, mga idol, tatanggalin ko, mga idol, yung sa lumang caliper yung bracket. Ililipat ko dun, mga idol, sa bagong bili ko, mga idol, sa online. Yan, mga idol, oh. Tinanggal ko, mga idol, yung tornilyo. Tapos yung ano, mga idol, tatanggalin ko naman. Yan, mga idol. Niluwagan ko na yun, mga idol, kasi kanina, mga idol, habang di ko pa binibidyo, mga idol, nahirapan ako, mga idol, tanggalin, mga idol. Ang tigas na ng lumang caliper. Yan, mga idol, linuwagan ko na yan, mga idol. Para yung pag binidyo ko siya, mga idol, madali ko na, mga idol, matanggal, mga idol. Yan, mga idol. Pasunod-sunod, mga idol, na proseso kang pagtanggal, mga idol, kang bracket, mga idol. Yan, mga idol, yung bago tinatanggal ko, mga idol. Kailangan mo, mga idol, luwagan mo yan, mga idol, para matanggal mo siya, mga idol. Luwagan mo, mga idol, yung nut niya, mga idol. Yan, mga idol, linagay ko giraray, mga idol, yung tinanggal ko para mapwersa ko, mga idol, yung nut. Para ano, pag di ko pa, idol, yan kasi binalik, baka masira, mga idol, masira yung thread ng kabila. Yan, mga idol, oh. Dinagkay ko muna, mga idol, para mapwersa ko dyan siya, mga idol. Linagayan ko nga siya, mga idol, na tsinelas para madiinan ko siya ng malakas. Kasi magagasgas siya, mga idol, pag walang sapin siya, mga idol, na tsinelas, mga idol, or kahit karton, mga idol. Yan mga tsinelas ko, mga idol, sinapin. Yan, mga idol, naluwagan ko na, mga idol. Tinanggal ko na yung plastic, mga idol. Yan, mga idol, yung bago kong caliper na nabili sa online. Pangalawang bili ko na, mga idol, kasi di rin, mga idol, tugma yung bracket. Ngayon, mga idol, naisipan ko, mga idol, tanggalin ko na, mga idol, yung bracket ng lumang caliper kasi sayang ng pera, mga idol. 400 plus bili ko pati niyan, mga idol, sa Lazada, mga idol. Masasayang, mga idol, yung dalawa kong caliper. Pwede pa naman yan pala, mga idol, tanggalin. Yan, mga idol. Kaya, mga idol, tinanggal ko, mga idol. Pinag-isipan ko, mga idol, kung paano ko yan tanggalin, mga idol. Tsaka, mga idol, nagtanong ako, mga idol, kung pwede yan tanggalin. O, pwede raw, mga idol. Kaya yan ang, mga idol, ang solusyon ko para di masayang, mga idol, yung ginastos ko, mga idol. Yan, mga idol, oh, tinanggal ko na siya, mga idol, oh. Tinanggal ko yan, mga idol, ng bago ngayon. Mga nilipat ko dyan, mga idol, yung luma na bracket yan, mga idol, yung luma, mga idol. Magkaiba baga, mga idol, yung butas niya, mga idol, oh. Tingnan niyo, mga idol, oh. Tingnan niyo, mga idol, yung butas niya, mga idol. Di siya tugma talaga, mga idol. Kaya, mga idol, naisipan ko, mga idol, tanggalin, mga idol.
Yan, mga idol, ang pinagkumpara ko. Ang layo talaga, mga idol, ng diferensya, mga idol. Kaya naisipan ko, mga idol, ilipat ko siya, mga idol, para di masayang, mga idol, yung pera. Kasi, mga idol, minsan talaga, mga idol, sa online, di naman talaga masyado halos perfect, mga idol, mabili mo, mga idol. Minsan talaga, mga idol, nagsasalto siya, mga idol. Yung sa amin, mga idol, sa Bicol, salto. Hindi siya tugma, mga idol, sa madaling sinabi, mga idol, sabi, mga idol, hindi siya tugma, mga idol. Yan, mga idol, kiniskis ko, mga idol, matanggal, mga idol, yung mga korosyon dyan, mga idol, yung tumigas, mga idol, na mga dumi. Yan, mga idol, kiniskis ko siya, mga idol, para maganda naman, mga idol, tingnan. Kasi luma na siya, mga idol. Ngayon pa lang ako, mga idol, pumalit ng caliper. Panay linis-linis ko lang, mga idol, yung caliper ko, mga idol. Halos, mga idol, 14 years na, mga idol, yung motor ko, mga idol. Ngayon ako magpalit, mga idol, ng bago. Kasi, mga idol, halos, mga idol, nire-repair-repair ko lang yan, mga idol, yung caliper, linilisan ko yung loob ng pump. Yan, mga idol, di na talaga, mga idol, ngayon, mga idol, pwede remedyohan ko, mga idol. Talaga, mga idol, kapit na kapit na siya, mga idol. Ano siya, mga idol, nagsisiwik na siya, mga idol. Kahit walang preno, mga idol. Try ko nga yan, mga idol, tanggalan, mga idol, ng oil, mga idol. Halos, mga idol, kapit na kapit. Baka ito ba ko, mga idol, ang motor, mga idol, isimplang ako ng motor. Kaya, mga idol, binilihan ko, mga idol, sa online. Tapos, mali naman sa akin ibinigay. Kaya yan tuloy, mga idol, napag-isipan ko, mga idol, na ilipat ko na lang, mga idol, yung bracket, mga idol. Yan, mga idol. Yung luma, mga idol. Sinalagay ko na dyan, mga idol, sa bago na caliper, mga idol, yung bracket, mga idol, sa luma. Linipat ko na siya dyan, mga idol. Yan, mga idol. Madali lang, mga idol, gawin, mga idol. Pero, mga idol, nagdidepende yan, mga idol, sa gumagawa yan, mga idol. Di ko na, mga idol, pinayos sa mekaniko. Ako na lang, mga idol, kasi ang labor yan, mga idol, 250, mga idol, or 200. Sa estimate ko lang, mga idol. Kasi lahat ngayon, mga idol, mahal na, mga idol, magsingil. Yan, mga idol, oh. Kaya linilipat ko na lang dyan para sayang ng pera. Ayan, mga idol, oh. Yan, mga idol, oh. Linalagay ko na, mga idol, yung natanggal ko doon sa luma, mga idol, na bracket ng caliper, mga idol. Nalagay ko na siya dyan, mga idol. Tinitingnan ko lang, mga idol, kung di siya, mga idol, kasi, mga idol, mayroon siya, mga idol, sa gilid na dapat magtugma siya, mga idol, duman sa bilog niya, mga idol. Yan, mga idol, oh. Sinalpak ko na siya, mga idol. Lalagyan ko siya, mga idol, ng tornilyo, mga idol, yung ano, mga idol, para di siya, mga idol, maglapat, mga idol. Maluwag siya, mga idol. Di siya, mga idol, kasi nagkagalaw-galaw yan, mga idol, dyan. Yan, mga idol, oh. Naka-allen ring pati yan, mga idol. Kaya Yan ako mga idol, dapat magalaw-galaw siya mga idol. Yan mga idol, yung nagbubuka-buka yung pump niya mga idol. Yan naman yan mga idol sa kabila ng bracket mga idol. Yan siya mga idol. Ganyan yan mga idol pagkalagay. Dapat tugma siya mga idol doon sa nut niya mga idol. Tapos mga idol, higpitan ko yan mga idol na nut na yan mga idol. Oh. Yan mga idol yung tinanggal ko mga idol. Oh. Malaki. Yan mga idol yung tinanggal ko sa luma mga idol. Maiksi lang siya mga idol. Kasi sa original siya mga idol na caliper ko mga idol ng motor sa unahan. Yan mga idol, nabili ko sa online. Hindi tugma mga idol yung bracket. Yung ano niya mga idol, tugma yung dapat na dapat din siya mga idol. Kasi bracket lang ang hindi nagkasya mga idol sa butas mga idol. Yan siya mga idol. Oh. Yung nut niya mga idol. Yan mga idol, higpitan ko na siya mga idol. Maghihigpit naman ako lang sa kabila mamaya mga idol. Yan mga idol, dapat mga idol, tansyado lang mga idol ang higpit mo mga idol. Yan mga idol, higpitan ko naman siya mga idol. Lalim rin kasi siya mga idol. Yan mga idol. Hinigpitan ko na siya mga idol. Para matry ko na siya mga idol. Isalpak doon mga idol sa motor mga idol. Na caliper na yan mga idol na bago mga idol. Yan mga idol. Oh, tinitingnan ko na mga idol kung okay na siya mga idol. Kung ano yung dapat higpitan mo mga idol. Kasi pag sinalpak ko mga idol, maglalagay din ako mga idol ng brake fluid niya mga idol. Kasi dapat ano siya mga idol, ano pa ko mga idol, mag-drain ako nun mga idol. Tapos talagang ko na siya mga idol ng bago mga idol. Para maganda mga idol ang kapit na kapit siya mga idol sa disc brake, yung disc brake niya mga idol, yung parang platong may butas-butas. Yan mga idol, tinupakal ko mga idol. Siya mga idol, tinaano ko mga idol, dapat mga idol tugma na tugma siya dyan mga idol. Yan na siya mga idol. Oh. Yan mga idol na kung okay na siya. Dapat okay na siya dyan. Yan, hinigpit-higpitan ko mga idol. Dapat yung tama-tama lang mga idol. Pagkahigpit mo mga idol. Yan mga idol. Hindi ko lang mga idol maano yan mga idol. Anong tawag nun? Yan mga idol, oh, may lakas yan mga idol na maliit. Hindi ko matanggal-tanggal mga idol. Dapat mga idol makausog siyang konti. Yan mga idol sa brake pad niya mga idol.
Yan, dapat buka-buka siya. Yan, mga idol, tinatry ko, mga idol, na ang paghawak ko, mga idol, yung para tumulak yan yung aceite. Dapat maluwag siya, mga idol. Tapos kapit na kapit. Ayan, mga idol. Yan siya, mga idol, inigpitan ko siya ng allen ring. Ayan, mga idol, oh. Yung allen ring, mga idol, inigpit ko sa kanya, mga idol. Yan, mga idol. Ako lang yan, mga idol, gumagawa ta wala akong pambayad. Ayan. Tinatry-try ko lang siya, mga idol, kung okay na siya, mga idol. Para pag sinalpak ko na siya, mga idol, okay na siya. Yan, mga idol, yan pala, mga idol, yung luma ko, mga idol, na caliper, oh. Ano na siya, mga idol, sira na yung ano niya, mga idol, yung nagpa-pump ng ano, mga idol, yung nagtutulak, tinutulak ng aceite, mga idol, ng caliper, sira na yata, mga idol. Di na siya, mga idol, nagbabalik. Yan, mga idol, yung bago, mga idol, lalagay ko na yan, mga idol, sa motor ko, mga idol. Pero yan, mga idol, na luma, itatabi ko lang yan, mga idol. Kasi pag luma yung palabote, ibibenta ko na siya para mambubote. Yan, mga idol. Pero dyan lang, mga idol, sa gilid ko na. Yan na siya, mga idol. Oh, pag mamaya, mga idol, salpak ko na yan, mga idol. Tinitingnan ko lang, mga idol, kung bakit siya di siya nagpa-pump. Yan, mga idol, oh. Lalagay ko na siya, mga idol, sa motor. Thank you for watching. Salamat.